na piniling representante ng ating distrito. Di po ba yung asawa ay may case O, tapos na ang kaso. Magbayad ka na ng 8 million. Ilang beses? Sinanig ay hindi na Act. sasabihin niyan, oh, ito attorney, meron akong at, at. at. at, kong Ito na muna. Pag may kapera ako sa susunod, kung ko ako. Oh, sa susunod na buwan, kung ito attorney, konti po. Ito lang po muna ayon. Hindi ito, hindi talaga eh. Kung wari, wala ko nangyari. Tapos, nakikita ko, nakikita ko, nakikita O, Di ba? Di ba? Ganyan ang lasin, ang pagkakamali Kaya, kayo dating na lunes, meron tayong pagkakataon na -tay, tama ang ah, mali. At yun ay ang kay Congressman Ito po ang aking piling speaker, kami po ang Taong Bayan. <laughs> okay, <ma>. Yan. Hindi mo nga kaya mas! Wala naman, check mo nga! Wala naman kinakita mo nga ng utang. O hindi pala sila pa. Kaya, gawin natin yon. Hindi lang yung sa representante natin, kaya yung tatlong sinabi ko, una na, napaulit-ulit natin yung na pagkakamali lang mga botante kada eleksyon. Baka pa, sigurado ako, kung meron tayong nakikita tunay na pagpapak.